Okay, guys, andito pa tayo ngayon sa Balabag, Digos. Gaya ng sabi ko sa inyo, ayan. Yan na yung mga tanim. Nagsilakihan na siya, guys. Ayan, tingnan nyo, guys. Ayan. Ayan. Ito yung lote ko na 400 square meter. Yung sinadya ko na yung bakante yung isa para, halimbawa, bibili ako ng kahit kubo man lang, kagaya na salida, mailalagay ko diyan. So guys, ayan, ayan si Inday. Kahit ayaw niya sumabay sa atin, ayan, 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 oh. <laughs> Ayan si Inday, ayun. Oh. Ayan si Princess. Ayan si Lolo, ayun. La, hi ka sa aking vlog.
Oh, guys.
Guys, ayan na si guys, oh. Terno pa yung damit niya sa kanyang ano, <laughs> knapsack niya. Andun si Ere, ayun. Ito pa yung lawak ng ating inaano, binakuran. Medyo mo kailan, mga ilang buwan din nakalipas na nang nandito tayo, mga July. Ano? June, July. June na, June. Tama. Bago ako mag-birthday na, nandito na tayo, no? Oh, June. Oh, ngayon, November. Oh, so, ito na. Yan. Nakapagtanim na. Yung iba, naging fail yung iba, namatay. Ayan po. May bakante diyan. Yan, bakante. Bilangin niyo pala yung ilan. Ilang isa? La, dalawa. Tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Tatlo ang ano. Apat. Apat ang ano. Ano pa yung sa dulo doon, ano, Inday, meron doon? Yan.
Wala na.
Yan, yung pinakakanto, meron yan.
Namatay, namatay.
Namatay?
Opo.
Ah. Nag-saying goodbye na pala. Ah.
Saying goodbye na siya.
Nag-goodbye na.
Hindi niya makayanan yung mainit na lugar.
Ayan, oh. Dito. Tapos yung sa may kanto na yon, wala na. Ayan pa yun ngayon, oh. Pangalawa, pangatlo, pang-apat, panglima. Parang limang hilera yan. Ngayon ito, ang isa, kambal. Ayan po, no. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima dapat. Okay, lima pa rin. Kay kambal naman din isa.